What's your observation? Bakit kaya kahit Filipinos tayo, ano, aware pa rin tayo sa mga international films? Ibig sabihin, yun yung mga works of art o mga likha na galing sa ibang bansa. Yeah, anyone?
No, I think, ma'am, yung mabilis na pagkalat, yung tinatawag po nating globalization.
Alright, exactly. And that's what we are trying to pinpoint. Ano, globalization. Yung sinasabi ni Ms. Francisco, ano, yung popularidad dahil sa internet, dahil sa social media, 'di ba, sa teknolohiya, lahat yung may kinalaman dun sa binanggit naman ano, ni Mr. Casella. At ang tawag natin doon is what we call as globalization. So take note of the term globalization. Ano, so galing siya from the word, we have the word global, right? It's global. And of course, the trend nowadays is in such a way na kumbaga nagkakaroon ng tulay ano, sa pagitan ng iba't ibang bansa. Ano, clear ba tayo doon? Grade 11? It's somehow a vehicle, ano, in other words, lundayan ano, sa Filipino, o kaya naman sa mas malalim na pagkakahulugan, it's also a bridge ano, that connects ano, one country from another. Okay? Nasabi rin dito, it's an accelerating process. Ano? So given that after the fourth industrial revolution, ano, dumating tayo sa estado kung saan ang bawat bansa ano, ay capable na kumonect, ano, dahil nga sa, of course, rise of the technology, the rapid advancement, ano, tama yun dito, integrated, interdependent na tayo, ano, we don't only rely with our own country or dun sa mga fellow Asian countries natin, ano, bahagi rin tayo ng mas lumalawak pa ano, ng mga asosasyon na nabubuo sa bawat bansa. Okay? Kasama rito, of course, malawak kasi ang globalisasyon, ano, yung mga goods and services. For example, yung mga produkto. Next, yan. Ito yung mga binabanggit natin kanina, di ba? Kahit malayo, yan, dahil sa pagiging konektado ng bawat bansa, those are being shared ideas. Di ba? Yung mga ideya. Katulad ng mga trends sa larangan ng sining, di ba? Yan. So, for example, yung creation, artistic trends, malawak yan, ano, yung mga sculpture, diba, yung mga painting, diba, yung paggamit ng iba't ibang medium, diba, dati more on paint lang, diba, acrylic paint, oil paint. Ngayon, meron ng painting from, for example, coffee, local materials na nasa environment, ano, those are called as artistic trends. Okay? And then, of course, the culture, diba, yung pagkain, yung fashion, the way you dress, and of course, the media itself. Okay, may isang example tayo dito. Diba? Actually, hindi lang naman to sa Mexico. Ano, kahit sa Pilipinas, the phenomenon of watching K-drama or Korean drama. Sinong mahilig sa inyo manood ng K-drama? Taas nga ang kamay, PAC.
Oh, wow, that's the effect of globalization. Ano? Even our dramas, ano, our films, di ba, hindi lang dito siya napapanood, even sa ibang bansa. Ano, for example, the P-pop idols, di ba, the Filipino pop idols, Korean pop idols, and other types of idols na nanggaling sa iba't ibang bansa, ano, they have their world tour. Those are also effects of globalization. Ano, unti-unti napapakilala, ano, yung fashion, yung food, yung media, yung malawak ang media, no, kasama dyan yung binabanggit na kanina, the dramas, the series, di ba? And then the food, di ba? May mga pagkain talaga na kumbaga ay, for example, it came from Japan and then dinadala dito sa Pilipinas. Ano, wide acceptance yung natatanggap niya, no, mula sa masa because of the fact that it came from an Asian country, di ba? At known sa mga spices. So, pasado sa panlasang Pinoy, so ina-adapt dito. Okay? Clear ba tayo kung ano yung globalisasyon? Yan, malawak siya, no? Same sa literatura. Yan, nabanggit dyan, ano, yung shared knowledge. Yung mga nababasa nyo, di ba, ng mga libro. For example, punta kayo National Bookstore, ano, makakita kayo mga libro doon na naka-display sa mga shelves. Ano, then makikita nyo yung author, the author is Japanese, the author is an American, right? The author is a Mexican. So, by that, ano, mula dun sa mga librong napapublish nila, dahil salamin yun ng sarili nilang kultura, natututuhan natin kahit hindi tayo directly pumunta sa kanila, sa kanilang mismong bansa. Okay? Yeah. There are advantages and disadvantages. The first one is it weakens the power of authoritarian governments. Yung may mga rehime, ano, ng mga bansa. Of course, dahil meron ng bridge between other countries, nai-impede or kumbaga nababawasan na yung capacity nila na ma-overpower yung mass, ano, when it comes, for example, to consumption. Yan. The next one, it creates or generates jobs, ano, and capital. Ano, it creates more choices for the people. So, nakakagawa ng mga oportunidad, ano, para sa mga tao magkaroon ng hanap buhay or livelihood, make something functional out of their skills, right? And have their choices when it comes to economics. Yan. Next tayo, when it comes to culture naman, nabanggit natin to kanina, ano, merong exposure ang isang kultura sa isa pang kultura. Nagiging aware tayo kahit hindi tayo directly mag-travel, ano, sa kanilang bansa. One fact is the prevalence, ano, ng media. Yung mga napapanood yung dokumentaryo, mga short vlogs, di ba? Kahit ngayon sa mga content creators, di ba, online na naglalagay a day in my life as a Tokyo girl, di ba? So, nagtatrabaho siya dun in the factory. That's one exposure, ano, To other cultures. Okay, next, let's talk about disadvantages. Okay, the first one is that it creates unwanted external influences. Yes, that's true, and it is somehow difficult to control. Ano, kasi where can we draw the line, ano, between countries to countries? Yan. Another one is the exploitative benefits of the uneven. Ano, so hindi lahat nakakasabay. Ano, kasi merong mga critics din na nagsasabi that there's no globalization. Ano, meron namang critics na nagsasabi, ang tawag sa kanila ay skeptics. Ano, they are not into globalization. Ano, kumbaga dinadoubt nila or may pangamba sila. Meron ba talagang globalization? Parang panay disadvantage yung binibigay niyan. Ano, so hati ano yung ating population when it comes to this topic, globalization itself. Ano, next, of course it can, in terms of culture, ano, sa kultura, yan, nagkakaroon ng cultural imperialism. Yan, medyo gawin natin mas madaling unawain. Ano, 'di ba dati tayo ay na-colonize ng mga iba't ibang bansa? The form is of course circumnavigation, 'di ba? Ibig sabihin ng circumnavigation, umiikot sila. Ano, sa pamamagitan for example ng mga bangka, 'di ba? Yung tinatawag na mga galleon trade, 'di ba? Yung mga sasakyan na Victoria, 'di ba, na ginamit ng iba't ng for example Espanya or Spain, ano, para makakuha ng maraming spices sa bansa natin. Yan, that's one kind of cultural imperialism. Pero ngayon, dahil syempre modernized tayo, ano, nagkakaroon ng tinatawag na neocolonialismo. The new version of colonialism goes with allowing us to consume ano, everything that is given by other countries. And then later on, we'll never know that we are already a part, ano, of that specific country. So, of course, example niyan sa teritoryo. So, ngayon, ang tanong, babalik tayo, same with the prevalence of artificial intelligence as part of globalization. Yan, kailangan timbangin natin, ano, is it more advantageous or disadvantageous? Okay?